Hakwaton ta day kanay.
Eh, pagkakada.
Tao ang kaluoy ang nanay. Ato day wheelchair, nay. Dili day ka makaayon nga kanang
Wala makakwatan. Ano dadi ko ada kuna magsalyag og sakit ka.
Ay. So mga ma'am sir, katong gihatag nato nga wheelchair kang nanay, dili siya kaayo makakuan kay walay magtuklod sa iyaha.
Nakaamo. Ika doon sa baka nagtago na puro alin.
Anong gikuha man?
Ikaw na iya ko nagdaba na di. Anak ko sana si Ruby.
Para man to sa imuha unta, nay.
Kana ang gadad og sakit.
Asahon tawa unta ka, nay, luoyan nimo eh. Mga ma'am sir, di gyud di man magpaalsa si nanay.
Masa dali di gani pa. Dati. Kamon.
Luoya eh. Maring iyahang buhi-anan karon, mga ma'am sir. Pero ay kabalaka nay na, nanatong kalikahoy nga akong gi kuan. Gibayaran na nako to ang kalikahoy. Na ako'y gamay, mga ma'am sir, gidala kang nanay nga bugas kay wala man intawon ko'y kuan. Wala pa man ko'y. So, mo ni siya ang
Kay kay ano kay kana ko pa maibog ko sa trabaho.
Oh. So kani mo ni siya ang akong gi order. Galing kay kuha ang tuguma, nanay.
Plastic si. Kuna ko pa ikaw apa
So mo ni ang kuan, ma'am, mo ni imo gi papalit. So karon na nako nahatod.